Tariff rates modification sa mga e-vehicle at iba pang mga pangunahing infrastruktura inaprubahan din ng National Economic and Development Authority o NEDA Board. Yan ang balitang hatid ni J. Mark Dagala.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Iniulat ng National Economic and Development Authority o NEDA na inaprubahan ng NEDA Board ang iba pang mga proyekto ng pamahalaan para sa mga Pilipino. Kabilang narito ang modified rates sa import duties para sa mga electronic o e-vehicles, mga spare parts at components nito sa ilalim ng Customs Modernization and Tariff Act. Dahil dito mananatili ang zero tariff rates para sa mga e-vehicle gaya ng e-bike at e-trike hanggang twenty twenty-eight, partikular na yung mga nasasakupan ng Executive Order number twelve. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, layo nito na mapalakas pa ang market para sa mga e-vehicle para maitaguyod ang isang ligtas at makakalikasang transportasyon sa bansa. Samantala, inaprubahan din ng NEDA Board ang iba pang mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan gaya ng Facility for Accelerating Studies for Infrastructure, Infrastructure for Safer and Resilient Schools Project, gayon din ang support to parcelization of lands for individual titling at ang full disbursement para sa Light Rail Transit Line two East Extension na kasalukuyan ng pinakikinabangan ng publiko. J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.